Ang puso mo.
Puso mo ang laki.
<laughs> Ang puso mo. Init na naman ang ulo mo.
Palamigin mo nga yung ulo ko.
<laughs> Ah, halika na. Palamigin natin.
Palit tayo, palit tayo ng posisyon. Ako dyan sa upuan, tapos baba ka.
Ah, sige. <laughs>
Bakit ka nandito? <clears throat>
Hanapan mo ko.
Hanapan kita. Pwede bang itaas mo lang kaunti?
Yung alin? Yung alin?
Yung damit mo.
Naka-jacket na nga eh.
Naka-jacket pero yung hiwa nakikita.
<laughs>
Oo, konti lang.
Ala na, ita itataas yan.
Wala na ba?
Hmm.
Sige, kung ayaw mo itaas, ibaba mo na lang. Kulang, ibaba mo pa. Buang to talaga. Oh. Taas mo. May kasama ka?
Wala.
Wala. Gaganong-ganong go. <clears throat>
Hihintay ka ng upuan ko.
Agoy. Delikado yan. Baka matalsikan. Mm-mm. Mamaya mo, pag umupo ako dyan, may susuka dyan.
<laughs>
<laughs> Saan ka ngayon?
Andito, sa ano, sa harap ng apartment.
<clears throat>
Dito, oh.
Ah, okay. So, ano ba yung hanap mo sa isang lalaki, Jen?
Tall, dark, and handsome.
Tall, dark, and handsome. Mm. Tall, dark, and handsome.
<laughs>
Guys, ang ganda ni Ma'am Jen, guys, oh.
Yung papasukahin ako.
Papasukahin ka. Ah, gustong-gusto mo yung nasusuka ka?
Mm.
Wag mo na, wag na, hindi mo naman kaya.
<laughs>
Hindi mo nga napatapos eh.
Good afternoon. Magandang hapon po, ma'am.
Ilan taon ka na pala, sir?
thirty-three.
Oy, pasok to. Pasok, pasok. Sir, ah, granted, sir, okay na. Pasok ka na. Usapin mo na siya, sir. <clears throat>
Ah, Ma'am Jen, ano bang hanap mo sa isang lalaki, Ma'am Jen?
Tall, dark, handsome.
Tol, ah, okay na ba sa'yo yung five seven?
Saka yung ano, yung, yung Carino brutal. <laughs>
Okay na ba sa'yo yung five seven na magaling mag-arado?
Ano, ano?
Tanungin muna natin siya. Naka-experience ka na ba, Ma'am Jen, sa ano? Yung naka-experience ka na ba ng isang lalaking magaling mag-araro?
Oo, dito sa kotse. Joke lang!
Kausapin mo na, mister ko.
Ma'am Jen, taga saan ka, Ma'am Jen?
Antipolo po.
Antipolo. Ano bang ah, tipo mo sa isang lalaki, yung type na types mo? Maliban doon sa tall, dark, and handsome.
Ay, ah, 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 ah.
<laughs>
Yung mata pa lang lalamunin ka na ng buhay.
O, titigan mo ng maayos, sir.
Natawa kita ko dito eh. Napapahampas ako sa ano ko, manubela eh.
Mm.
Ayan, hindi na tuloy nawala yung mata.
Kasi sabi ni sir, titigan daw eh.
Aray ko. Ayan. Ang sakit ng mata ko sa'yo.
Sir, alam mo, alam mo bakit, sir? Kapag magkasama na kayo, parang hindi rin maalis yung paningin mo siguro sa kanya.
Palaging natatakam siguro, sir.
Oo, hindi mo magawang tumingin sa iba kasi sa kanya pa lang parang mabubulag ka na.
Bilog na bilog kasi, sir eh.
O, kasi pag sinubukan mong lumingon, baka hampasin ka ng kanyang bola.
Maliit lang to.
Eh, sir, kausapin mo na, sir. Sana naman magtagumpay ka. Tulong mo na lang sa akin. <laughs>
Okay na ba sa'yo yung ano, ma'am? Ah, five seven yung...
Gusto mo ng pangalawang bukol?
Kausapin mo si mister ko.
Mister Ha?
Magtanong ka, ma'am.
Anong, anong weight mo?
Weight ko? Ah, ninety-seven?
ninety-seven? Ang taba mo.
Opo.
Yung bigat, ninety-seven yung bigat mo?
Opo, sir.
Ano height mo? five seven.
five seven po.
Anong waistline mo?
Ano, thirty-six.
thirty-six. Hmm.
Matay ako dyan pag nadaganan ako niyan.
Problema mo yan.
<laughs>
<clears throat>
Ay, ay, ano, sakit ng tiyan ko.
Batak, batak kasi sa trabaho, sir eh.
Oo. Ako sir, batak din ako sa trabaho pero yung ah, height ko five seven din. sixty-four lang ang bigat ko. thirty lang yung waistline ko.
Pag ano kasi, pag batak sa trabaho masyado, malakas kumain.
Mm, ako sir, kumakain din ako. Mm-mm. Minsan pag ah, ako kumakain, yung kinakain ko pumapalag pa.
Yung kinakain ko, sir, gusto ko yung masabaw-sabaw talaga, sir eh.
Eh, kausapin mo si Ma'am Jen, tutulungan ka niya.
Ayoko ng ninety, ninety ang timbang. Gusto ko yung mga ano, sixty-four lang yung timbang.
Bak Ha?
Gusto ko yung mga fit.
Ah, sixty-four and a half ako.
Yan lang.
Sige sir, Mister Go, Mister Go, thank you ah.
Ikaw, gusto mo ninety?
Ano ma'am?
Gusto mo ninety?
ninety ang?
Ang timbang?
Hindi. Ako, okay na ako sa timbang ko. Okay na ako sa ganito.
Ibig,
Kasi alam ko dito ako, ma- ano eh, dito ako malakas, dito ako mabilis.
okay na yung okay na yung sixty-nine yung timbang.
Kasi, mm, pag, pag, 'di ba? Para mabilis gumalaw pag ah, sinabi nga, bilis! Ah, oo, kasi pag medyo malaki kasi tayo, medyo mahirapan tayo gumalaw. Tama ba?
Oo nga.
Ah, naka-experience ka naman ng ganon?
Nang,
Medyo maliksi ang galawan?
oo naman.
Hmm. Kamusta naman ang experience?
Masakit.
<laughs> Sakit. Bakit masakit?
Masakit na masarap. <laughs>
Tungtawa sila sa baba. <laughs> Bakit masakit na masarap?
Yun na, basta yun na yun. <laughs>
Papaisip tuloy sila dito.
Wala naman. Wala naman tall, dark, and handsome dyan eh.